Hello guys, welcome to buenavistapalomponleyte. Since high tide ngayon ang dagat at ganito po ang hitsura pag may habagat. Malakas ang alon, malakas ang hangin. Gusto kong maliligo, gusto kong lumangoy at makipaglaro sa malakas na alon. Ito po yung entrance ng barangay namin. Ito po yung tinatawag na Vel At. Ito po ang sitwasyon ng tubig dagat pag may habagat, malakas ang alon, malakas ang hangin.
Pero bago yan, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong video.
Malakas ang hampas ng alon, akala mo'y nagsishower. Biruin mo sa lakas ng hampas ng alon, ang ibang halaman ay namamatay na ito dahil inabot ito ng tubig dagat. Ito yung paboritong liguan namin tuwing may habagat nung maliliit pa kami. Sinasalubong namin ang alon at ang sarap makipaglaro nito.
Guys, welcome to buenavistapalomponleyte. Ayan po yung mga kabataan, naliligo sa swimming pool na maliliit.
Dito po ang isang pinakagwapo ng Buenavista Leyte.
Oh. Since malakas ang alon ngayon sa dagat.
Kanina mataas ang high tide, pero ngayon naman Malaki na ang low tide.
Tinatawag na habagat.
So ang sarap manginhas or manguha ng shell.
So guys, ito po yung tinatawag na hunasan sa amin. Since malakas ang alon ngayon dahil habagat daw ang tawag nila dito. Habagat dahil yung hangin mula sa karagatan. Malakas na hangin pero hindi siya masyadong malamig. Katamtaman lang kasi galing dagat yung mula sa dagat yung ano hangin. So kailangan ko po puntahan yung mga ibang nanginginhas doon. Banda naman dito, ito yung mangrove. Mangrove area. So makikita sa looban yung mga sakayan at saka pambot. Tinatago dito dahil pag high tide, napakalakas ng alon dito guys. So ito na kasalubong dito ay isang manginhasay. Tingnan natin yung kuha. Kuha ni mo. Paso lang yan.
Oo. Tama na.
Libre na pang ulam ikaw dong.
Ayos. Wow. Oh, may nakita akong pana. Oh my gosh. Laki ng pana.
Yung nakita niyo ng mga brown grass, yan po yung tinatawag na lusay. Pag high tide niyan, tumatayo yan. Pagdating niya yan, parang yung yan sila po mga halamang dagat.
Unsay kuha nimo?
Awa, di man ay kasuwa din ay.
Ana. Ito na sabawan. Dito naman.
Abangan ko si ate. Sa kuha nimo? Ah, daghan man lagi. Wow, iba't ibang klaseng ano, kinhason shell. Yan po. Kabaligya na yan, te, no? Dito na naman. So, ang dami po ngayon ng inhas dahil masama po ang dagat ngayon, malakas ang alon. Kaya manginhas lang muna. Dire. Grabe. Nilapitan ko siya. Sa may kuha nimo diha, day? Asa daw ba? Asa mo kuha siya, oy. So, dito sa kabila. Ayan, naglinis na. Naglinis na siya ng kanyang mga anak. Kaya, daghan ang kuha mo, no? Wala. Wow, class. Yan, ready na. Walang laman. Ha? Saan kuha nimo? Tara daw.
Sir, gamay ra kaayo intawon.
Lang. Maya-maya na naman siguro, lalaki na naman yung tubig dagat. High tide na naman. Yan, oh. Yan si Muy Muy, ito po yung kuha niya. Mga shell again. Oo. Kita? Gudo? Oo.
Ito po yung tinatawag nila na buwaw o shell. Nakakain din ito. Pero ibabalik ko siya kasi sayang.
Pag maganitong panahon, pag may habagat, medyo masama yung dagat. Malalakas yung alon.
Siya pala si Udo.
Yung kanyang kuha na
Kasama niyang asawa niya para manginhas.
Guwapa.
Nilinisan na nila ang kanilang kuha na kinhason para ready ready na para lutuin pagdating sa bahay. At ito naman tinatawag na starfish. Ito naman, may nakikita na naman ako isang shell. Isang buwaw again. Yan, ibalik ko na lang siya kasi mag-isa lang. Sayang.